Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stock. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanya. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Torrid Holdings Incorporated, ticker C V R A. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Torrid Holdings Incorporated, nabibilang sa subkategory Clothing Brands, apatnapu't pito organisasyon ang lumahok sa paghahambing. Makikita natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay tatlo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa punto apat puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong U S stock market sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na rating para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa marka ng kumpanya na tatlo punto lima Torrid Holdings Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Torrid Holdings Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Torrid Holdings Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus animnapu't lima punto siyam porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa siyam punto siyam porsyento subkategory. Market capitalization ng kumpanya Torrid Holdings Incorporated nagkakahalaga ng zero punto dalawa siyam bilyong dolyar. Na may subcategory capitalization na U S dollars dalawang daan at pitumpu't tatlo bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay negatibo zero punto isa walo bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay limampu't dalawa bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Torrid Holdings Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay zero punto isa zero pito porsyento. Ang halaga ng libro ay negatibo zero punto tatlo apat isa porsyento. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Walang utang ang kumpanyang pinag-aralan. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay dalawampu't siyam punto tatlo.
Na may average sa subkategory na dalawampu't pito punto apat. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa mga ratio ng tubo kumpara sa mga subkategory na organisasyon, passable, zero puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa zero milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na labindalawa buwan ay tinatayang U S dollars dalawampu milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero punto tatlo. Ang average sa subkategory ay isa punto anim. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo at siyamnapu milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang U S dollars isang libo anim na daan at dalawampu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay zero punto siyam porsyento, na ang average para sa subkategory ay lima punto walo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga tauhan ay isa punto tatlo apat walo porsyento. Ito ay isang libo isang daan at animnapu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars tatlumpu't siyam thousand. Habang para sa subkategory ito ay apat na daan at walumpu't lima thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay isa punto tatlo libong dolyar, na may average para sa subkategory na labimpito punto pito thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay isang daan at apatnapu't apat libong dolyar. Sa subkategory na tatlong daan at walo thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay anim na porsyento, na may average para sa subkategory na lima punto pito porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na dalawampu't walo porsyento para sa kumpanya Torrid Holdings Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't lima porsyento. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawa punto walo.
Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars lima punto dalawa isa. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga mahalagang papel ng kumpanya Torrid Holdings Incorporated. Sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars dalawa punto pito siyam kada share. Bukas ang deal dahil medyo maganda ang valuation at price trend ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa apat punto isa apat. Ang stop loss ay nakatakda sa isa punto apat apat. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Agosto labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, A E I ay isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System GURU.Markets.